Hi mga sir, welcome back again sa aking YouTube channel, Junsay D I Y minisound. And for today's video mga sir, ay gagawa tayo ng M C V D twelve. Bale, ito siya. Yan. Oh, may nag-order sa atin isang pares, bale taga-Tampakan po. Oh, dami rin nagtanong ng ating sukat ng ating M C V D twelve. So, ngayon, ah, bu-, magbubuo, magbubuo ako ng isa. Bale, bago ko bubuuhin, ah, susukat, susukatin ko muna yung plyboard bago natin buuhin para makuha ninyo yung sukat ng M C V D twelve natin mga sir. So, matagal ako din nakapag-upload dahil pinambili ko ng mga gamit dito. So, stay tuned lang kayo mga sir. Sisimulan ko na ang pagbuo ng M C V box D twelve. Let's go! Papaliwanag ko lang mga sir, ano ba yung top at saka down, then back, then side. Ito yung sinasabi kong top mga sir. Top, yung sa taas. Tapos yung down, ito. Yung side, ito. Ito. So, ang size ng side natin, bal dalawa yan. Magkapareha lang yan. Din yung side ng ating sa taas at saka sa ibaba ay parehas lang din yan. Bali, yung sa likod na sinasabi ko kanina, yung back, ito siya. O, susukatin natin yan. Bale, ito yung gamit natin na pako mga sir. Common nails, one in one half. Stick well. Bale, yan na yung binubuo natin na M C V D twelve. So, naka-T-nut bolt na yung lagayan ng speaker. At saka ito yung pintuan. Mamaya mga sir, susukatin natin yan isa-isa. Um, nabidyohan ko naman yung paggawa nito kaya panoorin nyo na lang. Kunin lang natin yung sukat mga sir. So ayun mga sir, bale ang inuna kong binuo dyan yung likuran at saka top. So mamaya pagkatapos nyan, ah, susukatin natin yan mga sir. Tapos mga sir, sinunod ko na agad yung isang side. O, pagkatapos nyan mga sir, susukatin agad natin yan para makuha ninyo yung sukat ng ating M C V D twelve.
So bali pinakita ko lang mga sir kung paano ko siya binuo dahil di nakalimutan ko kasi ano, ah, i-mention yung, ah, sabihin yung sukat niyan. Pero pagkatapos niyan mga sir, susukatin ko yan sa isa para makuha ninyo yung sukat ng ating M C V D twelve. So sa pagbuo talaga ng M C B mga sir, lagyan nyo ng stick weld para walang singaw at ano, ah, matibay yung pagkagawa. So susukatin na natin mga sir. Bali ito yung gamit natin. Inches po tayo, hindi tayo millimeter, no? So ito yung top, ito yung side, ito yung likod. So sukat ng ating bali dalawang pares, top at saka sa baba. O parehas lang din ng sukat mga sir. Bali ito yan. Ayo, saba. Sa mga sir, sa top. So sukat niya ay twenty-two inch. Yan, kita ba? twenty-two by
And bye na ka guys.
fourteen in three fourth. Yan sir, oh. fourteen in three fourth. Kita man siguro. So same size lang yung taas at saka sa ibaba. Sukatin naman natin yung sa likod mga sir. Sukatin natin yung likuran mga sir.
Ay.
twenty-four and one half. Yan mga sir. Ayan po. two feet in one half. Yung nga. Tapos fourteen in one half yung ano mga sir, sa loob.
Wang. Wang. Le wang. Wang wang.
Sukat nito mga sir.
Mana sir, dugay ka sir. Bakla ka sir.
Yung sa loob niya fourteen in one half. Siya fourteen in one half.
Fourteen zero
Tapos yung haba niya, yung haba niya mga sir, fifteen.
fifteen.
fifteen. Yan, fifteen. Tapos itong brace sa likod, bali fourteen and one half. four inch, tsaka five inch. Bale, ito yun mga sir, common nails. Yoy. Yan na po mga sir. So ayun mga sir, pagkatapos ko ilagay yung ano harapan ng M C B, sukatin natin ulit mga sir.
Bali, ang sukat nito mga sir, yung taas niya, ano, twelve inches, one feet. Tapos yung sa loob niya, fourteen and three fourth pa rin. fourteen, kita ba? fourteen and three fourth. Tapos yung dito mga sir, eight and one half. Tapos yung dito, eleven inch mga sir. Yan. Sukat nito mga sir, fourteen. Ayan. fourteen inch by fourteen and three fourth. So loob natin mga sir, fourteen and three fourth. fourteen by fourteen and three fourth.
Ayaw na ikindi dyan ako.
So bale, ito yung sa baba mga sir.
Hindi got, hindi. Hindi. Bye. Wait lang.
So twenty-two.
Wait lang. Ako to dum.
twenty-two by fourteen and three fourth. fourteen and three fourth. Mga sir.
Sige, video ito usay. Wait, mana ay? Basta. Ah,
Sukat ito mga sir,
Dito tabasan sa mga basan kay daghang kayong dula sa mga basan.
seven inch. seven inch by
Luto-luto mo.
fourteen and three fourth.
Amen.
So ayun mga sir, yan yung fifty percent done M C B D twelve.
Away. Ay, ayo, ayo.
Uh, kulang na lang ng ano, isang side at saka cross sa gitna.
Bataya, ali mo dili. Ali mo. Tawaga si Juan.
Ayun mga sir, ginamitan ko ng sander para yung mga sobra ay maano natin, malinis. O para magpantay. Pagkalagay natin ng isang side, pantay na agad yan. So ayun mga sir, uh, susukatin ko na dyan yung cross o yung pa-cross dyan sa baba. Uh, tinignan ko muna kung straight ba yung ano, pantay ba, para pagkadikit ko ng isang side ay hindi na magbanggaan sa loob mga sir. Ayun mga sir, ang pinuputol ko dyan para na yun sa cross sa ano, sa pang-ibaba. So pagkatapos kong putulin yan, susukatin naman na natin para makuha ninyo yung sukat ng ating ginawang cross sa baba.
Bale, ang sukat ng side na kinabit natin ngayon, kaparehas lang lang sa side ng nasa ibaba mga sir. Baka malito kayo. Hindi ko na kinuha kasi ang sukat dyan.
Sukat nito mga sir para sa ginawa nating cross dyan, no? Katulad niyan mga sir. Yung sa taas, fourteen inch. Ano, fourteen inch. Sa baba, sa baba naman mga sir, fifteen inch. Tapos yung tayo niya mga sir, thirteen. Ayan sir, oh. thirteen. Tapos dito sa likod, nine inch. nine inch. Tapos ito mga sir, seven inch. seven and one half. seven by fourteen and three fourth. So ayun mga sir, yan na yung dalawang M C B na ginawa natin. At sana may natutunan ka sa video na ito. Please like and subscribe po. So ayan na yung itsura niya. Bale pang one thousand watts po yan na M C B. Kahit pwede rin naman po five hundred. Ayan, naka-T-nut bolt na yan mga sir. Yan. Order kasi ng customer na T-nut bolt dahil pabago-bago yung iloload niya sa M C B. So hanggang dito na lang mga sir. Maraming salamat po.
So sa lahat ng nagsuggest na uh, paturo ng sukat ng M C V D twelve, so ito na yung mga comment nyo. So sana may natutunan kayo sa simpleng video na to. Bal So ayun mga sir, maraming salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo ang ganitong ano, video natin, comment down below mga sir. So hanggang dito na lang mga sir. Thank you for watching. God bless.